Niyang disrespectful litigants ang mga hindi naghahain ng nararapat na mosyon at inuuna pa ang pag-atake sa legal na proseso. Bagaman aminado si Senator Koko Pimentel na komplikado ang utos na ibalik ang articles of impeachment, nananawagan siya sa Kamara na sundin ito bilang respeto sa proseso ng paglilitis.
Sa naging pahayag ni dating Chief Justice Renato Puno na maaaring questionin sa Korte Suprema ang nasabing hakbang. Tinawag din ni Bucoy ang ginawa ng Senado na indikasyon ng grave abuse of discretion.
Meron pong limitasyon. Ang limitasyon ay ang ating saligang batas at ang kanilang sariling impeachment rules.
Ayon kay Congressman Pulong, maraming bansa ang pumupuri kay FPRRD dahil sa kanyang kampanya noon na sugpuin ang krimen sa bansa. Kaya hindi nagugulat kung mayroong mga bansang handang tumanggap sa kanya. Sa naunang pahayag ng Unang Sambayan, nagbabala ito sa mga bansang tatanggap kay dating Pangulong Duterte kung papaboran ng International Criminal Court ang hiling na interim release ng kampo ni Duterte. Sinabi ng koalisyon na isa itong betrayal of justice dahil na rin umano sa mga kasong dapat kaharapin ng dating Pangulo. Industriya ng langis at mahigpit na babantayan ang antas ng inventaryo upang mapanatili ang kasapatan ng supply. Handa rin anya ang gobyerno na magpalabas ng fuel subsidies o tulong pinansyal sa mga sektor na direktang apektado ng posibleng pagtaas ng presyo ng krudo, partikular ang sektor ng transportasyon at agrikultura.
Ayon sa ahensya, hindi pa rin nito isinasantabi ang orihinal na plano para sa pagkuha ng mas advanced na multi-role fighters o MRF. Target nilang makakuha ng mga MRF na mas mataas ang capability kaysa sa ginagamit nila ngayon para mapalakas pa ang kakayahan sa aerial defense ng bansa, pero depende pa rin ito sa ilalaang budget ng gobyerno. Nitong weekend, nauna nang inanunsyo ng Department of National Defense ang notice to proceed para sa 12 bagong FA-50 Block 70 jets na nagkakahalaga ng $700 million na bibilhin sa South Korea.
Of course, the plan or the proposal to acquire multi-role jet fighters is still pending. It's still part of our plan because we still need more. In spite of this 12 additional Agencies. We would still be the
Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, wala silang na-monitor na sabayang air at sea patrol ng China sa West Philippine Sea. Mariin din pinabulaanan ng Navy ang alegasyon ng China na nanghihikayat ang Pilipinas ng dayuhang puwersa at iginiit na dapat umalis ang Chinese Navy at Coast Guard sa ating teritoryo.
Reports like these are mere attempts at misinformation, disinformation, and malinformation to shape the internal and domestic narrative of the Chinese Communist Party's illegal claims in our maritime domain.
Ramdam ng pangamba nasanay na nila sila sa mga missile mula nang magkaroon ng kaguluhan dahil sa Hamas. Bagaman sa ngayon, mas nagiging madalas ang kanilang pagpasok sa mga bomb shelter. Nasa 30,000 mga overseas Filipino workers ang nagtatrabaho ngayon sa bansang Israel. Tiniyak naman ng Department of Migrant Workers na mayroon sapat na pondo ang gobyerno para tustusan ang pangangailangan ng mga OFW na kakailanganing i-repatriate at mawawalan ng trabaho dahil sa kaguluhan.
Pero sanay naman na po kami. Actually, ako sanay na rin. Medyo nasasanay na rin po kasi parang normal day na lang po yung mga racket po dito. Nagsimula po sa Hamas.
Mas nakakatakot siya kasi sa observation ko rin kasi na may Iron Dome pero yung mga rocket na hindi nasasalo ng Iron Dome ng Israel.
Meron din pong mga GCGC po yun, nilolocate po kami kung saan po yung lugar namin para daw po kung magkaroon po ng emergency repatriation, meron po mga pick-up point kung saan po kukunin sa bawat lugar kung saan po yung malapit.
Iniulat ng World Health Organization o WHO ang isang insidente ng maraming pagkamatay habang nagaganap ang pamamahagi ng pagkain nitong Martes, kung saan hindi bababa sa 20 katao ang nasawi. Kinumpirma ito ni WHO official Thanos Gargavanis, ngunit hindi nagbigay ng iba pang detalye. Samantala, ayon sa Ministeryo ng Kalusugan ng Gaza, hindi bababa sa 51 Palestino ang nasawi matapos paputukan ng bala mula sa isang tangke ng Israel habang naghihintay ng tulong sa Khan Yunis. Ito ay isa sa mga sunod-sunod na pag-atake malapit sa mga lokasyon ng pamamahagi ng tulong, kabilang na ang mga kaakibat ng US-backed Gaza Humanitarian Foundation. Binigyang diin ni WHO official Gargavanis ang ugnayan sa pagitan ng mga insidenteng ito at ang mga lokasyon ng pagbibigay ng pagkain kung saan marami sa mga nasugatan ay biktima ng pamamaril. Ayon sa isang Global Hunger Monitor, humigit kumulang 500,000 na tao sa Gaza ang nahaharap sa matinding gutom. Bagamat winakasan na ng Israel ang 11 linggong blockade, nananatiling hindi sapat ang supply ng tulong.
Kalagitnaan ng live broadcast ng state TV ng Iran, sunod-sunod na pagsabog ang yumanig sa kanilang gusali. Sa kabila niyan, nagpatuloy ang news anchor.
Ilang sandali pa, napalikas na rin ang anchor dahil sa malakas na pagsabog at nagliparang debris. Ayon sa Iranian news agencies, patay sa pag-atake ang isang babaeng empleyado. Kasunod nito, nagkaroon ng mga panibagong airstrike ang Iran sa Central Israel ngayong araw. Muling umalingawngaw ang air raid siren sa Tel Aviv. Mahigit 200 ang nasawi mula ng simula ng Israel ang pag-atake sa nuclear at military facilities ng Iran para pigilan ang paglikha ng anilay nuclear weapon. Itinatanggi pa rin niya ng Iran na ilang beses nang rumespa gamit ang kanilang mga missile laban sa Israel. Sa tala ng Department of Migrant Workers, 7 ang sugatang Pilipino. 2 ang nasa ospital pa rin, kabilang ang Pinay caregiver na kritikal ang lagay.
From yesterday, gumaganda po ang kanyang lagay, no? Meron po kailangan na surgery gawin. So, kailangan po lumakas po ang kanyang katawan.
Pagsiit ng liwanag, binalikan ni Thelma at ng kanyang mga pinsan ang kanilang tirahan.
Ito po. Ito po ang nangyari sa ano. Ayan po ang mga pinsan ko. Yan po, durog na durog lahat. Durog po lahat. Sana po matulungan kami.
Hindi ang gusali kung nasaan ang apartment ni Thelma ang nabagsakan ng missile.
Ito po yung sa Bnei Brak, ito po yung school.
Pero
School na nagiba. Ayan po, tabi po kami niyan. Kaya po ang plot namin nawasak. Ayan po.
Mahigit 7 taon na si Thelma sa Israel at sanay na sa mga airstrike at pagtatago sa mga bomb shelter. Pero kakaiba raw ngayon, kaya ang desisyon ni Thelma at mga pinsang Pinoy din.
Nagpapa-schedule na po kami sa embassy. Talaga pong pagka nagka-flight, gusto na po namin umuwi.
Ayon sa Department of Migrant Workers, mahigit 100 Pilipino ang nais nang magpa-repatriate, kabilang na yung mga dati nang nakaschedule at dahil na rin sa tumitinding tensyon.
Hopefully, kapag nagkaroon ng opening of the airspace, sarado kasi ang airspace at ang airport, ay magkakaroon tayong pagkakataong mag